Para na, para na. Yeah.
Talaga, Dan? Nagsumbong ka sa barangay?
Oo, Emma. Alam mo naman, di kita matitiis eh. Tsaka kung talagang sinasaktan nga si Mookie ng nanay niya, ba, konsensya ko na lang, wala akong gagawin para tulungan siya.
Salamat ha. Alam mo, para ako nabunutan ng malaking tinik.
Pero alam mo, naisip ko nga rin yung anak natin eh. Nabubuhay siya, hindi rin ako papayag na may umabuso sa kanya.
Wala naman talagang may karapatan na manakit ng bata. At kahit ikaw pa yung magulang, hindi mo dapat ginagawa yun.
Ma.
Nasusuka ka ba talaga? O ayaw mo lang i-take tong gamot? Alam mo, hindi na kita naiintindihan eh. Kailangan mo nang i-take tong gamot mo kung gusto mong gumaling.
Mommy, please, no.
Come on.
Mommy, please, no. Mommy, please, ayoko nga po yan. Masakit po yan, Mommy.
Look what you did!
Doktora Caparas, magandang hapon po. Kapitana Reyes, Kagawad Torres ng Barangay Sunnyside. Pwede ho kaya namin kayo makausap?
Ano hong matutulong ko sa inyo? Donation ba to? Pakiiwan na lang yung solicitation letter.
Eh, hindi po. Hindi po yun ang pinunta namin dito. Ah, uh, pwede ho kayang makapasok sa loob?
Oh, how rude of me. Wala kasi akong helper. Magulo din ang bahay kaya hindi ako tumatanggap ng bisita.
Sabihin ko na po ang pinunta namin dito. Naka-receive po kami ng complaint laban sa inyo. And as per protocol, pumunta kami dito para pakinggan ang panig nyo.
Complaint? Tungkol saan?
Tungkol ho sa possible child abuse.
What? Nagkakamali ata kayo. There is no child abuse going on here.
Pasensya na, Dok, ha? Pero ang protocol po kasi, kapag may complaint, kailangan namin puntahan para silipin.
If I may ask, sino ang nag-complain?
Ah, hindi po namin pwedeng sabihin yan.
Doktora, kailangan namin makausap ang anak niyo.
May medical condition kasi ang anak ko. Marami ang hindi nakakaintindi sa mga bagay na kailangan kong gawin para masigurado na ligtas ang kondisyon ng anak ko. And some people think na, na kinukulong ko siya. Is this really necessary? My daughter is not in the best of health.
Kailangan po talaga eh. Pwede ho kayang pumasok kami sa loob?